Ayan. Meron po tayong walo. Tigba twenty. Mga twenty na. Mga first week ng May po yan. Unahan po kayo dyan, oh. Mga twenty-five kilos na yan. Ito naman ay lumaki ng lumaki. Halos forty, forty-five kilos. May mga nagpa-cancel po kasing ano, nagpa-book tapos hindi in order. Kaya lumaki ang ating baboy. Anyway, gagawin natin inahin yan. Gagawin natin breeder. Ito si Wanda. Pinangalanan na, no? Wanda. Ayan, mainit masyado. Walang masilungan tong mga baboy natin. Ayan. Assist na po kayo. Kafarmer's Bro. Dito sa South. Ayan, oh. Sir Jess, oh. Maka personada nito. forty kilos. Si Jess Narciso. Mga kumukuha ng mga malalaking lechon sa akin. Ayan. Shout out po kay Ma'am Cheryl Dillon. Happy birthday. At saka kay Kat. Siya po ang umorder ng lechon ngayon. Surprise kay Cheryl. Ayan, oh. Punta tayo doon sa kabila. Ayun, ang laki yan ng mga kabayo. Yung isa nangangandi na. Behave, ha?
Lalaki po to. Yan yung huling pinanganak eh. Buntis na naman tong si Vice Ganda eh. Six months yata na buntis. So nadede pa rin tong isa. Yan, laking tulong yan dito sa Batangas, mga kabayo. Dinadala sa bundok. Naghahakot ng nyog, naghahakot ng kahoy. Yan ang mga trabaho nila dito. Ito namang isang to. Yung mga pinaliguan ko, basang-basa. May mga twenty kilos na po to. Baka ngayong katapusan ng April, pwede na yan. Ayan, oh. Shhh! Malalaki na. Mga bagong paligo ang ating mga inahin. Ayan, positive na pong buntis. Tsaka yun. Tsaka si Whitey. Ano po siya nung thirty-one eh. twenty-one days. After uh, twenty days uli. twenty po, pag hindi siya nangande ay buntis na rin. Kaso nagpapadede pa rin. Nadede pa tong mga mga anak niyang, ayan oh, tatlong yan oh. Nanlakihan na. Ayan, bubuk na natin tong isang tong lalaki sa fourteen. Ayan. twenty kilos to twenty-five meron tayo. Walo. Unahan na po kayo. Ayan, happy birthday po nga pala kay Cheryl De Leon. Nagpalitsyon po sikat. Regalo sa kanya. Bound to Silang, Cavite. Ayan, shout out po.
Yan, shoutout din po kay Sir Jess Narciso. Baka kailangan nyo ng malaking lechon, meron tayong forty plus. Gawa nga ng may nagpa-book sa akin noon. Hindi naman kinuha. Nagpahanap ng malaki. Nung nakahanap na ako, sabay cancel naman. Sabagay, ganyan talaga ang business. Medyo hanggat hindi pa nagda-down, talagang hindi pa sigurado. Yan. Hopefully buntis na rin to para halos ano lang yan, mga three weeks ang pagitan ng panganganak. Ito May, second week ng May. Tapos yun ay ano lang siya eh. Halos twenty-one days lang yata ang pagitan. Tapos to doon ay three weeks. Ang barako natin, no? Lumaki na rin. Yan ang magiging ano natin. Wag lang doon. Gawa nga ng nanay niya yon. Pero dito pwede. Tsaka sa mga anak noon. Dito tayo kukuha. Itong mga nakawalang yan, may dalawang babae dyan. Ang kondisyon na natin na gawing breeder. Maano naman ang dede niyan, marami. dose ang dede, kaya magandang gawing inahin. Nahuli ko na po nung isang linggo yan. Eh, umaalis doon sa kulungan. Ay, hinayaan ko na lang. Hindi naman nalayo eh. Yan. Hmm. Kainin nyo yung dahon ng ano. Ako, nakakain na. Ng madre, nakakain na nga. Kakain yung mga tanim kong madre. Eh, maganda rito nakakakain-kain ng damo-damo. Kasi yung mga tanim kong madre ay pinagkakain. Yun, buti na lang yun. Palaki na.
Yan. Ang ating vlog for today. Please like and subscribe.